An alias warrant of arrest uh, address to Sylvia Cemañes. Pero ang, ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir. Yan, itong kay Sylvia Minate, Cemañes po.
Lahat ng warrant, lahat ng alias. Lahat ng alias.
Oo.
Pasig. Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias.
Oo. Pasensya na po.
At kahit saan namin pwede yan, kahit na, sa, kahit na yan ay Pasig. And elsewhere.
Ang warrant of arrest po na ipinakita sa amin ay kay Sylvia Cemañes. Ito po ay, uh, ang address niya ay sa Pasig City. Sir, kasi ito, uh, ano kasi ito, enclosed building.
At attorney, attorney.
So, so yung address sana, sir.
Ganito, attorney, attorney. Ito, ganito.
Yung address sana. Oo.
Ito, attorney.
Yes, sir.
Hindi ito ang lugar para tayo magdebate. Kung may reklamo ka, maghain ka na lang ng reklamo.
Yes, sir. Yes, sir. Oo.
Pero ngayon, papasok kami sa ayon sa gusto mo.
Pero ipaalam ko lang, ipaalam ko lang sana, sir. Di, di.
Okay?
Uh, sa amin pong palagay, under the rules, no, Rule one one three of the Rules of Court, a warrant of arrest addressed in Pasig City is not a license to conduct an unbridled search into the property owned by a different entity. This is the first time ever in the history of the Republic of the Philippines that a warrant of arrest with an address in Pasig City, sole warrant of arrest which has been shown to us, is being used to conduct an unbridled search and now destruction of the property of the Kingdom of Jesus Christ.
The issue here and the reason tumano, tumatanggi si Attorney Torreon is because there is a right to the security and sanctity of your domicile. Hindi po ganong kadali. And so therefore, yung kumbaga, you're violating the privacy of persons. So the court will have to weigh ano yung mas matimbang dyan. Yung pag-violate ng domicile o yung pag-serve ng warrant na wala namang kasiguruhan kung andun yung tao at hindi po specifically nakalagay yung lugar na yon.
Papasok kami sa ayon sa gusto mo.
So, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong certification ng N B I,
Yes. Yes. Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
di, di sa,
Magreklamo ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am. Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate. Okay? Gusto niyo magdebate, dalhin niyo sa korte ito.
saan po kayo nakakita na ang arrest warrant ay gagawing isang lisensya para i-search lahat ng properties, lahat ng buildings po ng K O J C? Wala po yan sa batas. At saka, ang arrest warrant po ay nakadirect po sa tao, hindi po sa properties.
Hindi naman maliwanag yung pag-enforce ng warrant, at least man lang dapat nire-respeto yung karapatan ng mga tao dun sa loob. How long will that warrant be? Ano, how long ba ang service of warrant? Ngayon na nga ako nakakita no more than twenty-four hours nagsuserve pa rin sila ng arrest warrant.